Seize and disease order, gipatuman sa lokal kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa unom ka may establishmento. Sulod sa compound sa Osaka Hotel sa Barangay Agos, ang report ni Luan Merundina. gi giisyuhan og cease and deceased order sa lokal nga kagamhanan sa Dakben sa Lapu-Lapu ang nalambigit mismo nga hotel sa Barangay Agos. Lakip sa giluwatan og cease and deceased order ang usa ka minimart, usa ka importer trading, usaka KTV, usa internet house o usa ka commercial space nga pulos na himutang sulod mismo sa compound sa naasoing hotel. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nasuta sa gihimong pagpangronda sa usa ka composite team nga gipanguluhan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission niadtong Sabado nga gigamit ang maong mga establishment sa ilegal nga kalihukan. Because they are using uh, their establishment, no? Ang ilang gilukat nga permit diri gigamit nila sa uh, niining ilegal nga mga activities. So for that, we will uh, issue Seize and seize order. Dugang ni Chan, nunod sa naaswing operasyon, sairan nga human maronda ang mga Pogo Hub sa Pampanga o Tarlac, mibalhin ang operasyon ni Ini sa nagkadiyang dapit sa Nasod, ugusa ang Lapu-Lapu City sa ilang nasudlan tungod sa kaduol ni Ini sa airport. Before this happen, we have standing order from the local, the Philippine National Police, our Lapu-Lapu City National Police to conduct profiling, especially to do our foreigners' na within living in the subdivisions. Sila po Lapu City Police Office Director Colonel Ali Baron sa iyang bahin bibutyag nga usa ang hotel sa upat ka mga balay patigayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga ilang gipaubo sa monitoring nunod sa presensya sa nagkalain-laing mga langyaw nga nagpuyo sa dapit. Apan wa sila makadawat og reklamo kabahin sa illegal trafficking sa dapit. Na wa nakareceive nga kunay nang reklamo diri sa muang nga kuan nga kanang ganing victim sila sa kuan trafficking in person sana. So, kana siguro kung naging mo na diri so, dako kay na siya nga kanang business na to para maka-apply to o warrant nga masood na to ang area. Hmm. Parehas na itabuan na karoon nga kuwan. Dugang sa Lapu-Lapu City Police Office Director, kon online scamming ang hisgutan, gikinhanglan ang pagtambayayong sa interagency sama sa Cybercrime Unit nga mo'y maka-apply sa cyber warrant aron maabli ang mga computer data. That is why sa, sa amo ang libil karon is of course close monitoring ra gyud submit mo report sa sa taas para kung kung naay kadudahan is um, ang interagency is ikunbin para kuno nang ang area Si Agos Barangay Captain Jimboy Igot mitata usab nga makadagang higayon na siyang nakasulod sa naasoy compound matag higayon nga ireklamo kini sa mga residente sa dapit nunot sa kanunay ni ining pagdaob sa ilang mga basura apan wa siya nabantayang kadudahang ilegal nga kalihukan sa sulod sa naasoy mga patigayon. Wala may kadudahan niya. Na yung mga trabante niya nga tagalan na, mga security guard nga taga-agos. Walang po sila masulti na mo nga murag, naipubo, sa Wala man, sa bikas bahin, gitataw ni Chan ang nahaunan niyang gilwatang pamahayag nga walay pogo nga nag-operate sa dakbayan sa Lapu-Lapu. I announce na there is no pogo in Lapu-Lapu because I never issued pogo permit in Lapu-Lapu City. There is one application for pogo legal before the announcement of the President that it must be totally banned. Subay sa mong hitabo, isip pa nga, sa Regional Peace and Order Council, makigtigom si Chan sa naasoing interagency ng mga mibironda sa naasoing hotel aron masairan ang mga lakang nga himuon sa mga dapit sa dakbayan nga posibleng may iligal ng operasyon sa Pogo. Munang makik-sit down ko nila para karon na naanan ni Ron sa Lapu-Lapu kung sa may ato ang buhaton. Kung doon natin ibawaan nga doon ay Pogo niya, makasikop pa directly ang local government pagso dito. Uban ni Marlon Malgazo, luwan meron dina? Balitang bisda.